Guys, uh, good evening, uh, good evening everyone. Good evening mga follow, uh, subscriber at viewers, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Ay guys, balikan po lang natin guys, no, yung ano, yung nag-viral, no, yung nag-viral ba na uh, vlogger, no? Uh, yung nag-viral ba nga vlogger, no, sa ano, si ano si Epifa, uh, Epifanio Lab, uh, Labrador, no? Uh, tungkol sa ano yung video niya, no, nag-viral, no? Uh, ano lang po, na, bigyan ko lang po ng linaw, pero hindi po ako ng anong, uh, ng uh, ano ko po na parang ganun nagi-content ko, hindi po, hindi po ang uh, gumagawa ko ng ganito para nagi-content, no. Uh, ano po, sa sarili ko lang po tong opinion, no. Hindi, hindi po ganun nga ay alam ako, uh, nang babas ako, or ano ko, pinakialaman ko yung uh, ano nila, no, yung uh, hadik-ay nila, yung sa mga loob nila or sa mga loob, ano ba talaga ang ano nila, yung ano ba, yung galit nila. Hindi po natin pakialam, yung sarili ko lang po itong opinion, no, yung nag-viral ba, no. Yung nakita ko nung ano, yung unang-una, di ba, uh, yung mga idol, no, yung sa uh, mga kapatiran dyan, no, sa na ako Katoliko ako, hindi ako iglesia eh. Uh, hindi ako I N C, Katolik ako. Uh, yung nakikita ko, no, na um, yung una-una yung nag-peace rally, yung Iglesia ni Cristo, no, no? Uh, ano, uh, saludo ko yun sa ano, sa mga Iglesia ni Cristo eh. Mga nagkaisa yun sila eh, no? Mga mabait yan yun. Mga mabait yan. Ayun, unang-una nag-peace rally yung mga iglesia, no, ni Cristo. No? Di, di ba nakita yun naman sa mga video dyan, no? Uh, napaka-ayos po ang rally nila, no? Walang gulo, walang tulakan, walang ano, ano man, simple lang, no? Nagtapok lang sila doon at saka nakikinig yung anong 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 uh, anong mga payo at anong sinasabi at anong mga kwento doon sa ilang uh, leader, no, na si ano si uh, Eduardo Manalo, no, yung uh, religious leader na yung malaki, yung mataas nila na ano, uh, namumuno, no. Ayun lang, no, na ano sila, um, nakikinig doon. Kaya nagtapok sila, ang dami, no, nakita niyo, no, parang tiles yung uh, yung kalsada, no, parang tiles, no. O, walang gulo, walang tulakan, walang walang ano, hindi po sila kumukontra, no. Uh, pumunta lang sila doon, nagtapok at nakinig, ano ba ta, dapat nilang gina, uh, gawin sa, sa bansa, ano mang, ano mang maitulong nila, no. Yun lang po ang ano nila doon, ano maitulong nila. Hindi sila naghanap ng gulo, hindi sila nag ano doon, ng gulo sila, hindi. Ano lang sila nag uh, nakinig lang sila doon sa mga binitawan na salita sa leader nila nga si Eduardo Manalo. Yung ano lang, yung ano, sumunod sila eh sa uh, leader nila, no? Yan po talaga, disiplinado po sila mga idol, no? Uh, shout out po sa mga I N C dyan, Iglesia ni Cristo. Uh, napakadisiplina po niyo po sa inyong ano, uh, samahan, yung kapatiran niyo. Talagang maayos po, no? Saludo po ko sa inyo, no? Uh, saludo po.
Ah, dito naman po tayo, no, sa ah, yung nag-viral, no. Ah, yung sir, no. Ah, pasensya na, shout out sa iyo. Hindi, ah, ano lang, nag-opinion lang ako dito, hindi lang sa nang babasa ko sa iyo, hindi ako, hindi din nga uh, ang ginagawan kita ng uh, content para din ako ay sisikat, hindi. No, nakikita ko lang yung sariling opinion ko lang kasi bilang isang vlogger din, kahit maliit lang kahit maliit lang ako nga vlogger, uh, pwede naman siguro nga maglabas din ako ng sarili kong opinion, no? Kasi nagba-vlog din ako eh. Pero hindi hindi ko anong sinabayan ko ang kasikata, uh, pagsikat sa pag-viral sa video. Uh, siyempre ano, uh, para to sa ating bansa eh, no? Para to sa ating bayan, no? Kaya nakita niyo naman, ma- mayroon man nag-aaway ng politiko diyan, mayroon nag-aaway diyan ng uh, hindi nagkasundo ng mga ibang politiko. Uh, pero hindi ako nagre-react. Ah, uh, di ba hindi ko nagre-react, no? Dito lang ako nagre-react dah- dahil po tayo lahat, ah, tayo po lahat mamamayan o dito sa bansa natin, tayo ang apektado dito eh, no? Tayo ang apektado, kaya di hindi react na react ko nga ganon na parang ah, nanira ako, no. Mag-o-opinion lang ako, no? Mag-o-opinion lang ako, no? Pero hindi na ganun ha, naninira ako, baka uh, baka ibas nyo ako, and then baka uh, magagalit kayo sa akin, lalo na kini si ano, si Idol Efipanio Labrador, no? Huwag kayo magalit sa akin, sir, ha, no? Ano lang, uh, nag-shout out lang ko sa iyo, no? Nag-viral kayo ng uh, sarili ko dating opinion eh, pero hindi ako galit ha, wala po akong binabas dito sa aking vlog. Uh, nagtatrabaho lang ako ng maayos, no? Hindi din ako hindi din hindi din ako marunong manira, hindi din ako marunong uh, makipag-away, hindi din ako marunong makipagkontra kahit nag-aaway-away kayo diyan. Hindi po ako pumapanig sa mali, hindi din ako pumapanig sa tama, no? Uh, kung tama ka man o mali ka man, hindi ako nangingialam. Sa gitna ako, nag-neutral ako. Yung ginagawa ko dito, opinion ko lang to, no? Para lang sa akin. Mm, nung uh, <laughs> pagmumura mo, uh, Idol Efipanio Labrador, uh, shout out siya sir, yung uh, no, sige, nakikita naman, nag-viral, nakikita naman sa ibang ng mga vlogger din, may iba ng mga ano, uh, payo ko lang to, no. Ang kikagalit kasi sa iba, Idol Efipanio Labrador, yung ano, yung pagmumura mo, no. Pasensya na po ha, pasensya na po, Idol ha. Yung pagmumura mo, parang uh, baka uh, nadala ka lang sa galit mo or nadala lang sa init ng ulo mo, baka nabitawan mo yung mga ganun nga diretsahan nga pagmumura. Oo. Baka nadala lang sa emotion or sa galit mo or mayroon kang Uh, hindi nakikita nga dinirect mo, dinirect mo kaagad nga parang hindi mo naiisip, alam ito na nasasabi ko, nagmumura tuloy ako na nandito pa sa social media. Kasi unang-una po talaga mga idol, yung pagmumura dito sa social media, bawal na bawal po yan ni YouTube, no? Yung pagmumura dito sa social media, bawal na bawal po yun ni YouTube, no? So, nung ano, yung pagmumura, siyempre kahit sino naman, no, mabibigla eh. No, lalo na sa mga members, mga officials, lalo na ito yung pinakamalaki po na mumuno, no, sa I N C, no? Si Eduardo, no? Si Eduardo Manalo, no? Yun po talaga po ang namumura talaga dito, no? Huh? Yun po talaga ang namumura dito, no? No?
Zile, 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 zile eu mile, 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 mile.
Dito, in, yun na po lang namumura dito, no? Kawawa naman, no? Pero uh, sa akin lang, hindi, opinion ko lang to, hindi ko naman ako na uh, nangingialam, opinion ko lang, yung pagmumura, uh, hindi naman, no, karapatan mo naman magmura kung gusto mo talaga magmura, dahil sarili mo yon, no? Wala tayong magagawa kung gusto ka talaga magmura. Kaso lang, no, nag-mention po kasi ng pangalan. Ayun lang po ang pinakamataas pa din po na official ng I N C, uh, yung namumuno ng I N C. Wala namang problema kung gusto mo talaga magmumura, no? Kung gusto mo talaga magmumura, no, guys? O, ikaw lang, uh, dyan ka, nagmumura ka, o nagmumura ka, balag magmura ka dyan. Pero sana, huwag mo po ilabas sa social media. Kung nagmura ka man lang at minumura mo sarili mo, o ganun. Sana hindi po tayo nag-mention ng pangalan, no? Kasi masasaktan din yung tao. Lalo na na ang tinuuhan na po ng uh, tinuo, ang tuuhan, tinuuhan po nila po, no, Iglesia ni Cristo, Diyos, no? Napakabuting Diyos, no? Hindi po sila marunong magmura. Yun po ang pinakamasakit, no, sa mga members. Nung nakikita niyong video nag-viral, nakikita niyong video nag-viral at napanood, at narinig na ang, maanghang talaga ma, makin, makinggan mo nung, nung ano no nung uh, yung nag-viral na video nung uh, pagmumura, no. Ah, uh, yun po ang opinion ko, talagang pangit po pakinggan pag mamumura ka. Hindi po yan, eh, hindi po yung ordinaryong tao minumura mo, no? Napaka uh, napakataas ng official yan sa I N C, no? Oh, no, sana po, no, nirerespeto lang po sana natin, no. O kung may galit po tayo, uh, kahit na uh, galit na galit ka diyan, galit na galit ka diyan, sana po hindi po nasali, nasa, nasali po, nasama po yung pagmumura. Dahil po, uh, yun po kasi po, yun sila, uh, hindi po na marunong mamumura. And then yun po sila din, uh, maawain din yan at matulungin din yan, no? Marami ding tinutulungan dito naghihirap dito sa ating bansa. Uh, marami, marami ding tinutulungan dyan na Uh, yung mga mahirap, yung mga uh, problema dito sa bansa, tumutulong sila ma-solve, no? Oo, yung pagmumura po talaga ni ano, Idol Epifanio Labrador, doon po talaga nagagalit po yung mga members, no, mga opisyalis, no, sa I N C, no. Oo, pasensya na. Pero yung sa akin, uh, parang hindi po ta- tama talaga ang pagmumura, no, dahil po ay talagang talagang masakit sa tinga pakinggan, dahil po yung Diyos natin po, yung Panginoon po, hindi po marunong magmura, no? Uh, kahit oh, kahit ano ako, Katoliko ako, pero yung I N C noon, napakabuting tao nila, naka, maganda pong samahan nila, wala po silang wala, wala po silang inggit, nagtulungan sila, uh, umangat sila, sabay sila angat dahil po nagtulungan sila, at saka respetado sila, at saka hanay sila, at saka disiplinado po ang ilang samahan, no? Nakikinig sila po sa ano nila, yung namumuno nila nga si Eduardo Manalo, no? Oo. Yung sa uh, iglesia, no, nakikita ko, sariling opinion ko lang, pasensya na mga idol ha, sana hindi kayo magalit sa akin dahil po uh, sariling opinion ko lang. Ang ginawa naman talaga ng Iglesia ni Cristo I N C, uh, neutral po sila, no? Nagrally lang sila doon, no, para ipaabot na ipaabot sa pamahalaan na ayaw nilang gulo, no? Para ipaabot sa pamahalaan na gusto sila tahimik. Uh, huwag mag-aaway lang, sana ang ang ako nila dapat ang gusto na lang nangyari sa I N C na dapat sa magkagulo magtulungan na lang. Handa silang tumulong para maayos po ang problema sa bansa natin dahil maraming walang trabaho, maraming nagugutom, marami talagang uh, nahihirapan, no? So dito sa bansa natin, magulo eh, nag-aaway-away, away dito, away dito. Buti kung uh, ultimo lang na mga leader nag-aaway, hindi po. Pinakamataas na po talagang opisyal ang namumuno dito sa ating bansa ang nag-aaway. Kaya nasasaktan din po yung iglesia. At tayo din, no? Epektado tayo dahil nandito tayo eh, no? Oo, may epektahan tayo, no? Para hindi na tayo maserbisyuhan ng maayos dahil po ay nagkagulo-gulo na sila, hindi na sila magkasundo. Ang ginawa ni ng I N C uh, sa Iglesia ni Cristo, para pagsunduin na lang po sana at pag-usapan lang po anumang problema at magtulungan na lang po. Ay porkit mag-away, hindi na po na gumayo ng iparating nila na itigil na po ang kaguluhan at magkasundo na lang. Uh, yun po ang uh, nakikita ko po sa I N C ni Iglesia ni Cristo, no? Uh, ayun lang, no, ang uh, inaabot inaabot po sa anong ginagawa nila para magkasundo at magkaayos na lang. Uh, yun, no, masama po ang inabot, namumura tuloy sila. Ayun nga, no, oh, na sana po ang Panginoong Diyos po ay mailaan po ang Panginoong Diyos na para dyan masolve yung pong problema. Ano yung nag-viral na video na sana masolve po, na sana mabawi po yung ang pagmumura andit na magkaayos na lang po, no. Oo, yun na po, no. Maraming salamat po sa Mga member ng ano, Iglesia ni Cristo at I N C, no? Maraming salamat. Uh, pasensya na po, no? At no, ano lang, kung makaya lang nyo, pasensyahan po yung mga sinasabi ni Idol uh, Epifanio Labrador, uh, pasensyahan lang po ninyo, no? Oo, uh, uh, basta baka nagkamali lang siya, na, nadala ng init ng ulo, uh, yun mga nasasabi nila niya, no? Uh, maraming salamat sana, uh, maraming salamat sa inyo mga idol, no? Uh, sana ma-share po nito yung uh, video na to at ma, uh, mapakinggan at makikita ito sa mga members at mataas na opisyales na sa I N C, no? Uh, sa Iglesia ni Cristo. Mm. At sa maabot din to nung ano, no, kang uh, Epifanio Labrador na uh, ganito, ganito po, baka hindi po niya alam yung ano, kasi ang pagmumura, no, iba pong usapan po yun, no? Pero okay naman lang kung ano, ano magpasiya or unsa anong gagawin niya na uh, pag ano pa po ano niya sa mga uh, kagalit niya. Pero sana hindi po nasali yung pagmumura dahil pwede po sanay po ang mga ganyan uh, mga members ng Iglesia, no, na masakit po sa tinga para sa kanila. Sana sana respetuhin po natin yung relihi- religious nila, relihiyon nila, na sana galangin na po natin, no? Galangin po natin ang Iglesia ni Cristo, yung I N C, na nakatikim tuloy ng mura, no? Uh, gumawa sila ng peace rally para po magkaayos po ang uh, nag-away-away dito sa matataas na official dito sa gobyerno. Uh, mura tuloy ang naabot nila, no? Pasensya na po talaga. Pwede ako na lang manghingi ng pasensya sa mga Iglesia ni Cristo, no? Ang, ang Diyos na lang po talaga ang bahala, ang manghusga, ano? Uh, wala tayong, wala tayong magagawa. Nabitawan na po yun ni Idol eh, na namura na, no? Ayun lang po, no? Uh, sana po magkasundo na po kayo, no? Oh, sana magkasundo na po kayo mga idol, no? Oh. Ako po ay hindi po ako, wala po akong pinapanigan ha. Wala din akong giprotektahan, wala din akong gibabas, wala din akong gi, uh, patamaan. Ang aking opinion, sarili ko lang opinion na magkaayos na, no? Lahat na patas na ngang mag ano, magkamayan na para po ay makakain na tayo tatlong beses ang araw, na magdasal tayo ng bigyan tayo ng maraming blessing, no? Oo, maraming salamat, no, sa inyo mga idol, no? Thank you so much. Sana po uh, maintindihan nyo po yung mga sinasabi ko, na sana po hindi nyo ako ibabas, sana po hindi po kayo magalit sa akin yung mga binitawan kong salita, kasi po yun po ay galing po sa puso ko at galing po sa isipan ko at payo po, galing po yan sa Panginoong Diyos, no? Hindi ko yan masasabi dito, di ko na mabitawang salita kung hindi po galing sa puso, hindi po galing sa Diyos, no? Maraming salamat. Ito po ay ang iyong vlogger, no? Marlou Eras, no? Please subscribe, ang pindot, uh, pindutin ang bell all, uh, pa notification button para po updated po kayo sa aking mga susunod na video. Uh, ito po ay ako ay isang vlogger, nga maliit na vlogger, content creator na maliit, nagpapayo at hindi po naninira ng tao. Maraming salamat po and God bless sa inyong tanan. Thank you so much mga idol. Maraming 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 salamat. And thank you and God bless us all. Bye-bye!